So, December, January, daghan na po nangabreg alkansya. Daghan na pong nag-flex-flex og mga alkansya. Milyones ang unod. Oh. Ako, inggit na inggit na inggit na pud kay ko. Hmm. Kay mao gyud na ang di gyud mahitabo sa akoa ba. Maghimo kog alkansya naa gyud mahitabo. Naay magsakit, naay maguba. Naa gyud challenge. Sa tinuod lang. Di lang na siya once nahitabo. Murag many times na gyud na nahitabo. So ah, niundang ko. Niundang kog alkansya oy, ah, di man na pwede sa ako. Nya, last year, nagsuway kog digital. Oh, di ba nay G-Save, nay Maya Saving, nay Maya, unsa pa na, nasa Maya, nay C I M B, di ba ana? Unya, ay napay ano, nagsuway pud ko og kuan. Crypto. Hmm. Crypto. Unya kay ang crypto accessible man kaayo. Digital accessible man kaayo, pila ray pagbalhin. Oh. Wa gyapon. Gasto gyapon. Ah. Unya tong December twenty twenty-two. Oh, nagstoryahan na pud sa akong amiga. Flex na pud niya iyang alkansya nga ingana na niya nakapalit siya. Inggit na pud kay ko sa akong hi day. <laughs> So inggit na pud kay ko. So, ah, ko kinahanglan ko gusto mo jud kay na ako mag alkansya ba. Basta dili na kanang dili na ako magasto. Hmm. So ah, naa man ko'y akong Cool Financial. Diri na lang ako mag-ipon. Since di man ko pwede anang mga sinsilyo, sinsilyo, mga kwarta-kwarta. Cool Financial stocks. Oh. So naghimo ko akong to-do list December twenty twenty-two for twenty twenty-three. Buy more stocks. And gusto ko every month may dividend. May dividend for January, may dividend for February, March, until December. Every month, may dividend. Here comes December. Ah! <laughs> I'm happy. Good job. Good job, good job. Good job. I did it. I did it. I did it. I did it. But of course, gisuwayan nako siya. Kung dali lang ba makuha ang kwarta kong sa stocks ko. Dali lang man pod. In fairness, dali lang man pod. But, wala nako siya nabawasan.
So, mo ni siya ang akong mga, kita ninyo, mo ni siya tanan akong mga stocks. Na ako'y stocks for January. I mean, dividend for January, dividend for February, dividend for March, so on until December. Natuman gyud nako siya. Passive pa. Diba? I'm not bragging. Gusto na akong isatisfy ang akong inggit gid. Mao ra gyud na. Satisfy lang jud ako kung inggit. Para lang satisfy lang jud ako kung inggit. This is not to brag. This is just to satisfy my inggit. Nag kanang maibog jud kay gusto na ko na ako ipon. Ako'y alkansya. Pero di jud matuman-tuman. So, my version of ipon challenge. But of course, for next, for this twenty twenty-four, more shares of stock naman. Since kompleto, since meron naman ako from January up to December. So this time, this year, in Jesus' name, more shares of stock na. Pwede na ako maibog anang mag-alkansya-alkansya. Di na ako maibog. Kina na ko ako. <laughs> Bye!